Naramdaman niyo na ba na parang may nakatingin sa inyo? Na parang may paparating at wala kayong magagawa kundi hintayin ito? Ganitong pangyayari ang naramdaman namin noong gabing yon. Hi po sa lahat. Silent reader po ako dito, pero gusto kong ibahagi ang isang creepy na kwento mula sa probinsya namin. Sobrang hindi ko makakalimutan ito, kaya sana po magustuhan nyo. Probinsya na ako at alam nyo naman sa probinsya, maraming pamahiin at paniniwala, lalo na pagdating sa mga pangitain. Pero dati, hindi ako naniniwala. Para sa akin, gawa-gawa lang lahat yun ni Lola para takutin kami. Isang gabi, nasa bahay kami ni Lola. Kasama ko si Mama, si Tito, nakagagaling lang sa ospital dahil may sakit, at yung dalawa kong pinsan. Usual na gabi lang, kwentuhan at konting kainan sa kusina. Pero that night, parang may kakaiba. Tahimik si Tito, parang malalim ang iniisip. Napansin ko rin na medyo matamlay siya, pero naisip ko baka pagod lang or hindi pa fully recovered. Bandang alas onse ng gabi, bigla siyang tumayo. Sabi niya, iihi lang ako. Lumabas siya papunta sa likod bahay namin. Madilim doon. Typical probinsya, puro halaman, wala masyadong ilaw. Inantay namin siyang bumalik pero ilang minuto na ang lumipas. Nagtataka na kami pero hindi pa rin kami nag-aalala. Maya-maya, bumukas bigla ang pinto. Si Tito tumatakbong pabalik, pawis na pawis at nanginginig. Sabi niya, may malaking ibon. Takot na takot siya. Kwento niya, may nakita siyang malaking itim na ibon. Sobrang laki ng pakpak, mahahaba ang kuko at parang papalapit sa kanya. Parang gusto raw siyang hablutin. Kinilabutan kami lahat. Si Lola agad sinabi, sundo yan. Halos bumulong pa siya nang sabihin niya, sinusundo na si Tito. Kami ng mga pinsan ko, hindi makapaniwala. Sabi namin, baka kung anong hayop lang yun. Pero si Mama, halatang kinakabahan. Si Lola naman, seryosong seryoso, parang sigurado na sa iniisip niya. That night, sinabi ni Lola na matulog na lang kami. Pinatulog kaming tatlong magpipinsan sa isang kwarto, pero tabi-tabi kami kasi lahat kami kinakabahan na rin. Si Mama at si Lola natulog sa kwarto malapit kay Tito, just in case mangailangan siya ng tulong. Pero kahit nakahiga na kami, hindi ako mapakali.
Ang kwento ni Tito paulit-ulit sa isip ko. Totoo kaya yung nakita niya? Pagdating ng umaga, bandang alas siyete, nagising kami sa ingay. Si Lola at si Mama nagmamadaling lumabas at may narinig akong sinabi si Lola na kinilabutan ako. Nanlalamig na si Tito. Bumubula na daw ang bibig ni Tito. Dali-dali nila siyang isinugod sa ospital. Kami namang magpipinsan, naiwan sa bahay, sobrang kinakabahan sa mangyayari. Nagantay kami hanggang bandang alas dos ng hapon. Pag-uwi nila Lola, kitang-kita sa mukha nila na masama ang balita. Hindi pa sila nagsasalita pero ramdam na namin. Wala na si Tito, bulong ni Lola. Nag-iyakan kami lahat. At doon ko lang naintindihan na totoo pala ang mga pamahiin ni Lola. Totoo pala talaga ang mga pangitain. Simula noon, kahit na ayoko, naniwala na rin ako. Sabi ni Lola, kapag may kakaiba kang nakita, lalo na kung hindi normal, huwag mong babaliwalain. Kasi baka ang nakita mo, hindi lang basta hayop o anino, baka sundo na pala talaga. Kung may kakaibang naramdaman kayo, tumigil muna at mag-isip. Huwag basta balewalain, baka may nagpapaalala sa inyo na may nagmamasid. Kayo, may ganitong karanasan ba? Share nyo sa comments at babasahin ko lahat. Rosemary. Kung gusto nyo pa ng mga nakakakilabot na kwento, huwag kalimutang mag-subscribe sa Creepy Kwento. Pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong una sa takutan. At kung may sarili kayong kwentong nakakatakot, i-share nyo naman sa comments o sa Facebook page natin, Creepy Kwento. Malay nyo, ang kwento nyo na ang susunod nating tampok dito. Tandaan, dito sa Creepy Kwento, hindi nyo kailanman malalaman kung sino o ano ang sumusunod na kwento. O baka sumusunod na rin sa inyo. Kita-kits sa next kwentuhan.